Binisto, binulgar, sinupalpal ni Atty. Harry Roque itong sila Junior dahil sa kanyang kasinungalingan na umano'y hindi sila magkakilala ni Mayor Alice Guo. Ngunit pinatotohanan ni Atty. Harry Roque na talagang nag-usap at magkakilala na nga po itong si Mayor Alice Guo at itong si The Junior dahil sa umano sa isang event, dalawang event na nagkita sila at sa eksklusibong lugar kung saan ay sinusuportahan nga ni Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac itong si The Junior noong nakaraang eleksyon at nagkita pa sila sa isang event pa sa Tarlac, mga kababayan po natin. So dito lang magpapatunay at malalaman po natin kung sino po talaga ang nagsabi ng totoo sa ganitong klaseng isyo. Bakit hindi naman kasi sabihin ang totoo kung talaga nagkita at nag-usap sila? Ngayon, nung lumabas na yung mga picture, sasabihin mo na na nagpa-picture lang pero walang kahulugan ang litratong ito. Naku po, mahirap yan ipapaliwanag, mga kababayan po natin. Ano nga ba ang nangyayari kay Mayor Alice Guo? Bakit po siya pinag-iinitan? May karapatan ba itong si Mayor Alice Guo kahit late registration na ito? Pakinggan natin kay Atty. Harry Roque.
Alice Guo daw, eh mukhang ahente daw ng China. Napakagandang ahente ng China naman yan. Parang James Bond na babae, no? Hindi naman ata ganyan kaganda mga ahente ng China. Pero alam nyo, dapat tayong magkaroon ng alinlangan sa sinasabi ng gobyerno kay Alice Guo. Bakit? Kasi ang kanilang pruweba na ahente ng China yan ay dahil siya ay Chinese. O,
Kalokohan yan. Eh, dami namang Chinese sa atin. Tandaan po natin, yung mga oligarch, mayayaman na may-ari ng mga malalaking negosyo, building, malls sa ating bansa ay mga Chinese. So lahat po sila yan, espiya na dahil sila ay may dugong Chinese. So malabo naman po yan, mga kababayan.
Dahil siya ay Chinese at hindi raw niya ma-explain kung bakit ang kanyang birth certificate ay late registered, baka siya hindi Pilipino. Alam niyo po, unfair. Ako po, bata pa ako, naninindigan ako laban sa bully. In fact, sa kauna-unahang pagkakataon, parang grade 5 ako, nakipagsuntukan ako kasi may isa akong kaklase, binubuli. Ang tingin ko, nangyayari dito kay Mayor Alice Guo, eh pagbubuli. Bakit? Unang-una po, isa-isahin natin. Nagkaroon na po ng kaso. Si Grace Poe, natandaan niyo si Grace Poe. Nagkaroon sila ng kaso na dapat i-disqualify bilang
So yan nga oh, malinaw, hindi kilala yung mga magulang, laking Amerika, di ba? Naging senador. Eh ito, laking Pilipinas. Kilalang kilala ng kanyang mga kapitbahay. Tapos sasabihin Chinese. Nanalo sa eleksyon, walang ni isa man lang na nagreklamo sa Comelec. Kung talagang hindi yan Chinese at kung talagang Chinese yan at hindi Pilipino at hindi taga Bamban Tarlac, dayo lamang. Unang-una, yung magreklamo dyan, yung mga residente. Pangalawa, ang kanyang kalaban sa politiko. Hindi, wala nga complain eh.
Di ba? So ngayon, baka may bagong kalaban ito sa politiko at ito na ang ginagamit na paninira sa kanya.
Kandidato kasi foundling. Ano ibig sabihin ng foundling? Hindi niya alam kung sino nanay at tatay niya. Nadiskubre lang si Grace Poe doon sa simbahan ng Iloilo. At kung titignan niyo naman si Grace Poe ngayon, hindi mukhang Pilipina yan, ha? Mukhang Amerikana yan dahil tisay na tisay. Pero anong sabi ng Korte Suprema? Maski ikaw ay foundling at hindi mo kilala kung sino yung nanay at tatay, meron presumption. Dahil meron tayong karapatang pantao, meron presumption na ikaw ay Pilipino. Bakit? Kasi sa larangan po ng karapatang pantao, lahat ng mga bata, meron presumption na dapat meron silang nationality. So hindi po pwede na palibasa hindi alam ang magulang mo, miski mukha ka pang dayuhan, na wala kang presumption na ikaw ay citizen nung lugar kung saan ikaw ay nadatnan. Kaya naging Korte Suprema, decision ng Korte Suprema kay Grace Poe, maski hindi natin alam kung sinong nanay tatay ni Grace Poe, merong presumption, kabahagi ng karapatang pantao ng mga bata, na ikaw ay presumed national or citizen ng lugar kung saan ka nakita. Mali po ang sinasabi nila na palibasa, late registered yung kanyang birth certificate, eh baka hindi siya Pilipino. Ang meron pong burden, ang dapat magprueba na hindi siya Pilipino, ay yung kumukwestiyon. Pangalawa, meron po tayong proseso eh, sang-ayon po sa Omnibus Election Code, na yung pagpoprotesta dahil ikaw ay hindi Pilipino, dapat yan matapos magsampa ng iyong Certificate of Candidacy. Eh ito nga po, tapos na yung pagsasampa ng Certificate of Candidacy, nanalo na, 2 taon na nanungkulan ng mayor, tapos ngayon, kukwestiyonin niyo ang kanyang citizenship. Kaya nga po nagsalita naman si Chairman Garcia, sinabi niya talaga na sa proseso dapat kinukwestiyon ang nationality pag naghain pa lang ng Certificate of Candidacy. At kati ngayon, huwag sana natin gawin sa mga Chino ngayon sa Pilipinas ang ginawa ng Amerikano noong panahon ng pandalawang daigdigan, Second World War. Alam niyo ba ginawa nila? Lahat ng Japanese Americans, ikinulong nila. Na po tayo doon. Palibasa, Chino, nag-aaral sa Cagayan, threat to national security. Diyan po sa aking probinsya ng Bataan, abay dapat may meron dyan bagong export processing zone na popondohan ng probinsya ng Fujian. Anong sinabi ni Secretary Año? Huwag niyong ituloy yan. Banta sa national security.
So alam mo niyo po mga kababayan po natin, ang maapektuhan po dito ay hindi sila at ang ordinaryong Pilipino talaga. Dahil unang-una, itong mga Chinese na pupunta sa ating bansa bilang turista, kung patuloy nilang hihigpitan, eh magdadalawang isip yan. Lalo na po, mukhang tinatanim nila ngayon sa isip ng mga Pilipino na ang mga Chinese ay nagiging espiya sa ating bansa dahil sa issue ng West Philippine Sea at umano'y kanilang pinapalaking isyu na umano'y gusto na tayong sakupin ng China.
Kailan po naging banta ang mga negosyo sa national security? Aber, lalong-lalo na ang negosyo ay pupondohan ng China na number 1 naman na nag-i-invest sa buong daigdig.
Tama.
Chinese po yung mga malalaking negosyante sa ating bansa at nagbibigay ng libo-libo o baka milyon pa na trabaho sa mga Pilipino.
Alam niyo po, ang Pilipinas, wala sa kasaysayan natin na inapi natin ang mga Chino. Sa Indonesia, nung panahon ni Sukarno, pinatay ang mga Indonesian Chinese en masse. Minasakir sila. Ang Malaysia, in-expel nila ang mga Chinese, kaya nga po nagkaroon ng Singapore. Sa Pilipinas, wala po tayong ganyang kasaysayan. In fact, pati mga Hudyo, nung panahon ng World War II, winelcome natin. Yung mga Ruso, nung natanggal ang Tsar of Russia, winelcome natin. At dito po sa Pilipinas, kaya pinakamatanda ang Chinatown natin, never natin kinonsidera na kalaban ng mga Chino. Palagi natin silang kaibigan dahil matagal na po tayo nagkakalakalan sa panig po ng Pilipinas at ang China. Panawagan ko po, itigil po itong racism na ito na palibhasa China, automatic, kalaban ng Pilipinas. Tama ba na palibhasa Chino, e tratuhin kalaban? Okay? Eric Magpantay, hindi daw kilala.
So napakaganda po itong sinasabi ni Atty. Harry Roque kasi pinapamukha po sa administrasyong ito na hindi nating tratuhin na kalaban itong mga China. At ito po pinapatunayan po ni Atty. Harry Roque na magkakilala pala itong si Bongbong Marcos at itong si Mayor Alice Guo. At nagpakilala pa nga mismo ay itong si Atty. Vic Rodriguez na kanilang ginamit naman para sila'y manalo. Pagkatapos sila'y nanalo, abay tinanggal na nila sa kanyang administrasyon. Siya o yung kanyang asawa po yung tumanggal.
Kilala ni PBBM at Gibo Attorney. Oh yes, syempre. Alam niyo po, i-dispute ko po yan.
Ayan.
Ako po una ko nakilala si Mayor sa rally ng Unity Team sa Bulacan.
Ayan pala eh.
Ang nagpakilala po sa akin, Vic Rodriguez.
Ayun,
Tandang-tanda ko yan. Bakit ko po naalala? Kasi po, akala ko siya yung mayor ng Tarlac na niligawan minsan ni Noynoy Aquino. Ang sabi niya, hindi po, hindi pa po ako mayor. Kandidato lang po ako ng mayor. At nung pinakilala siya sa amin, nandun po si PBBM. At makikita niyo sa larawan na nagpapakilala ay si Vic Rodriguez. Now, isang pagkakataon lang po yan. May isa pang larawan sa Subic, sa Clark, na bumisita doon si Presidente, nandun na siya bilang mayor ng Tarlac. May problema po sila ngayon eh. Nagpirmahan sila ng alyansa sa Partido Federal at saka ng NPC. Si Mayor Guo po ay NPC. So,
Yun pala, no? So yung mga yan, usapang politika po, eh, nagpapalakas na po sila. Eh, good luck sa kanila. Mas maganda nga yan. Para isa na lang yung ating pagpipilian, yung partidong kadikit nitong ni The Junior ay lahat diligwakin na po natin. At focus na lang po tayo dito kung sino i-endorso ng ating sinusuportahang si Vice President at ang kanyang ama na ang dating Presidente Digong. So yan na po yung ating update mga kababayan po natin kayo at kayo nang bahala maghusga dyan kay The Junior.